Kain mga guys, pansit tayo mga guys. Mm. Paborito ko to. Pansit, luglog, pansit. Ito, pato. Oh, pansit bihon. Paborito ko yung mga guys. Mm. Good morning.
Ay, ano sa'yo? Kaya labas na nga muna, ke.
Umaga ito.
Pupo na ako, tinanghali na ako. Hello po.
Kain tayo, pansit.
Isa lang po.
Mm.
Insay, ma'am. Uli. Yes. Mamaya, ewan ko kung napatawa ka pag.
Wala akong health food pala ko. Pansit kanin, okay na. Tapos na maghapon.
Hiya ka na, gay. Hiya ka na. Wala tatakit na, no?
Mm.
Ano yun? Ano po, sir?
Minsan, kamote, mais, saging, mga sinaing. Kasi wala nang bigas dahil wala pang ani. Yun ang tinatyagaan ko. Para makatapos lang. Kaso high school lang naman ako yun. Mm.
Oo, wala naman sa pilitan kamo eh. Okay bumili. Wala naman kamo problema, wala naman sa pilitan.
Uh, dito, Manila, diskarte.
Nakakita ko sa inyo, isang ninyo para mura.
Para magkapira.
Dapat titignan mo, ano yung ako na yung sa Concepcion ng Pakbet ito. Sa bahay niyo, ke.
Basta huwag natin ay kalimutan mag-subscribe, mag-share ng ating YouTube channel, Mahirap na Vlogger.
Ay, sa bahay niyo.
Morning to all of you. Kung nakain mga guys, oh. Kapit sa gasolina. Sarap nito. Masarap din mga ulam dito. Mm, talagang kayang-kaya talagang bilhin.
Doon ka sa loob, ke. Parang awa mo na.
Mm.
Ang pong alas otso.
Mm-hmm.
Maraming salamat sa pinakain ako. Masarap din naman luto niyo.
Dito yung mga guys. Ay, naka-vlog ako. Naka-vlog, okay lang ba? Ha? Naka-vlog.
Oh.
Iyan ang tagagawa.
Mga luto.
Nga masasarap. Sarap pa.
Maraming ulam dito, sir.
Ayun, dito mga sa tabing kalsada. Uy, naaabot ka, oh. Oh. Nakasagasin naman yan.
Ba yan?
Welcome to my vlog.
Ha?
Vlog. Vlog. Vlog ako.
Vlog ka pa?
Hmm. Tapos na vlog ko, vlog.
Yan ang follower mo.
Dapat pa lang five hundred eh. <laughs> Ayun.
Magsabo ka para tumaas.
<laughs> Huli ka na ngayon. Okay guys. Sarap ito guys. Maraming salamat mga guys sa umagang ito ng ating kinainan. Thank you, God bless sa inyo lahat. Good morning, pag-share at pag-subscribe ang aking YouTube channel mga guys. Si Mahirap na Vlogger po ay nakikiusap lagi sa tuwing ako'y nag-upload. Kahit pangit man sa inyong paningin, pag-subscribe at pag-share pa rin ang aking sinasabi dahil iyan ang aking na, ano, pinapangarap mga guys. Yan, tapos na ako maglako sa umagang ito mga guys. Hmm. Ang aking bike ay sira-sira na. Sinatsagaan ko pa rin ito para kumita lamang sa aking paghanap buhay sa tuwing umaga. Ayan mga guys, uwi na tayo mga guys sa aking bahay na tinitirahan ng aking mga shout out. Yan mga guys. Oh, dito yan mga guys. Ano, dito sa ilang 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 tray mga guys ang aking kinainan mga guys na dito sa Emicon, Emicon Printing.
Ayan ang lahat ng mga giting ng mga masisipag. Mga masisipag na mga tagalinis. Shout out sa inyo mga guys. Shout out sa mga tagalinis na mga ito. Ito hindi bagay maglinis kasi maganda. Pag ang maganda, hindi bagay.
Ay, Jap.
Shout out sa mga taga-malinis mga guys. Hmm, dito tayo sa looban ng aking uwian. Ayan mga kagay. Hmm, malapit na tayo. Maraming salamat po mga guys. Thank you, God bless sa lahat ng mga papanood nito. Pakishare at pakisubscribe ang aking laging sinasabi sa inyo. Thank you po. God bless. Good morning to all of you.